Sige, let's go.
George! George, halika na. Halika na sa rest house. Halika na, halika na, halika na.
Okay, ito na, ito na. Sige na, let's go.
Ah! Ah! Ano nangyari?
Na-discharge yata yung battery. Eh, in-off ko naman yung makina pero naiwang naka-on yung AC tsaka yung ilaw.
No? Wala na tayong signal. Ayaw pang gumana ng kotse, George!
I'm so sorry, sis.
Ah! Ah!
But don't worry, meron akong nakitang nearby structure doon na pwede nating tuluyan.
Ah! George, wala ako nakitang bahay. Kanina pa tayo umaandar dito. Ah!
Meron ako nakita. Malapit na lang yun dito. Aakayin kita. Dahan-dahan tayo. Makakarating tayo doon in time.
Ah! George! George, pumutok na yung panubigan ko.
Kailangan ako ang magpaanak sa'yo, Sam. Dahil ako rin ang kukuha sa anak mo pagkatapos.